Gusto mo bang mabaliw sa'yo ang target mo, ma-oobsess siya ng husto sa'yo? Gawin mo ito lalo na kung nanglalamig na or iniwan ka, ilang buwan ka na niyang iniwan at hindi nagpaparamdam sa'yo, walang ni hi, ni hoy, wala, as in kinalimutan ka. Gawin mo ito para bumalik muli ang kanyang pagmamahal at ma-obsess siya sa'yo, mag-init muli at lalo ka pang mamahalin higit pa nung una. Kumuha ka ng kanyang larawan. Kung wala kang larawan na, na printed picture, kumuha ka ng larawan niya sa cellphone, kagaya nito mga kaswerte. Titigan mo lang, sa, di ba dito yung noo niya, yung mata? Titigan mo lang ang kanyang noo sa pagitan ng mata. Titigan mo ito, tapos sabihin mo ang orasyon na ito ng tatlong beses. Ibulong mo sa kanyang larawan ang orasyon na ito ng tatlong beses. Gawin mo to araw-araw at isang araw, babalik yan sa'yo, ma-oobsess yan sa'yo, magmamakaawang muli mong mahalin. Gawin mo lang ito palagi araw-araw mga kaswerte. Mag-iingat po ang lahat sa mga scammer.